Tao po!
Sino yan?
Andyan po ba si Ginoong Calvin?
Bakit?
Pwede po ba kayo lumabas para makausap ko po kayo?
Anong kailangan nila?
Mga tanod po kami. Gusto namin kayo makausap.
Ayoko!
Nais lang naman naman namin po kayong makausap.
Ilan ba kayo dyan sa labas?
Dalawa po kami nandito sa labas.
Oh, dalawa lang pala kayo eh. Di kayong dalawa mag-usap. Istorbo na ako.